Hi guys! Welcome back to my channel. So may game pa palang Creamline versus Galleries bago mag-semifinal ngayon Thursday. At syempre marami na namang nalungkot, pati audience, kahit yung mga ka-teammates. Kasi nga hindi naglaro si Alyssa Valdez, pero present siya. Pero alam naman ng lahat na hindi siya talaga maglalaro kasi nga naka-pants siya, hindi siya naka-jersey. Kaya yun na nga, maraming nalungkot, hindi daw masaya pag walang Alyssa sa loob ng court. Pero pinakondisyon lang yan si Phenom kasi nga semifinals na sa Thursday at bakbakan ang laro versus Chery Tiggo para sa kung sino yung maglalaro para sa finals talaga. Kaya intindihin natin si Coach Sherwin na hindi muna pinaglaro si Alyssa kasi nga pinakondisyon nila yan. Nandiyan na naman si Maring Jema, o diba? As in, energy, grabe yung energy ni Maring Jema. May pasayaw pa, may pakanta, panalo ang Creamline. So 11-0, walang talo ang Creamline. Kaya abangan natin sa semifinals, kabado pero excited. So yun lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag magpaka-stress.